Sa suggestion ko po, mga minamahal, na panoorin ninyo po till the end ng video ko na ito dahil sa dulo po nito ay may simpleng accounting tip para sa mga may balak po magnegosyo. Malaki po maitutulong nito sa ating kabuhayan. Kaya panoorin po ninyo at like and subscribe po ninyo ang aking Kusina ni Sylvia. Marami pong salamat. God bless po sa ating lahat. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, tayo po ay magluluto ng Leche Flan o gagawa ng Leche Flan. Yung classic style lang po. Uh, yun po ay tatlong itlog lamang. Narito po ang mga ingredients. Tatlong itlog lang po ang ating gagamitin. Tatlong itlog. Tapos po isang buong condensed uh, evap na gatas at isang evap. Asukal. Ito po yung asukal. Mga tatlong cups po siya. Okay po. Uh, ngayon po ang gagawin natin, tayo po ay gagawa ng caramelized sugar para po sa paglalagay dito sa llanera. Lalagyan po natin siya ng arnibal. Gagawa po tayo. Okay po, sandali lang po. Wala ako ng hap. Uh, i-measure po natin yung sugar. Pagka-caramelize po ng sugar. I-measure po natin siya. Okay, ngayon po ay maglalagay tayo ng three cups of sugar sa ating kawali bago po natin siya uh, gawing ano, caramelize. three cups lang po. Okay, one. Dahil lima po yung ating uh, llanera. Two. Mas maganda po makapal ang caramelized sugar, ang arnibal, para mas masarap at magandang tingnan. Okay? So, nakatatlong cups na po tayo ng sugar. Ngayon po atin siyang ikakaramelize.
Huwag po masyadong malakas ang apoy ng ating uh, paggawa ng caramel, caramel sugar. Ihanda na po natin ang mga lalagyan. Meron po akong lemon dito para ihalo po mamaya sa, sa mixture ng ating leche flan. So, uh, huwag po masyadong malakas ang apoy. Ang temperature, huwag po masyadong mataas. Ika-caramelize po, meaning po, ang caramelize, tutunawin po natin ang asukal para po ito ay maging liquid. Huwag po nating susunugin ang sugar. Dapat po tamang-tama lang po sa uh, pagka magiging liquid na po siya. Tama-tama lang po. Dinagdagan ko po siya ng uh, temperature para ma mabilis po. Ito po ay, tingnan po ninyo, oh. Yan, ganyan pa po siya. Pag nag-liquid na po siya mamaya, pwedeng ibuhos ng mabilisan po dapat ang ating pagbuhos dahil titigas po agad ito. Kaya dapat po mabilisan lang po ang pagkilos. Ayan po, oh. Malapit na siya. Mga five minutes na lang po ito. Pag tunaw na po yung asukal, ibig sabihin po nun, ito po ay pwede nang ibuhos sa ating mga llanera. Ayan. Ayan po, medyo na nagiging ano na, natutunaw na po yung asukal. Brown sugar ang ginamit ko kasi po para maganda ang kulay ng ating leche flan. Pwede rin pong puting asukal, pero mas prefer ko po ito ang brown kasi mas makulay po siya. Ayan po, malapit na siya mag-liquid. Ayan po, oh. Malapit na po mag-liquid. Pag magli-liquid na po, ilalagay natin sa mga llanera.
Yan. Natutunaw na yung mga asukal. Pag wala na pong lumps o buo-buo, pwede na pong maglagay sa llanera. Tapos po, piprepare na natin yung mixture. Yan. Naan na po ang ating temperature ng apoy, ng kalan. Baka po masunog. Ayan po, oh. Ayan. Yan. Pwede na po tayo magbuhos. Ito po. Bubuhos na natin isa-isa sa ating llanera. Para tumigas. Pagka matigas na po siya, mamaya ay hahaluin na natin. Hahaluin na ang, hahaluan na ng mixture. Madali po siyang tumigas. Okay? Meron natitira, pwedeng ilagay ulit. Dagdag natin sa konti. Okay po. Madaling tumigas ang asukal. Okay. Ngayon po tayo ay mag-prepare na ng mixture. Ang mixture pong sinasabi ko, tatlong itlog sa, ay, dalawa, tatlo. Okay, tatlo po yan. Tapos po, lalagyan natin ang isang condensed milk. Maglagay po tayo muna ng condensed milk at saka evap. Habang nilalagay po natin, hahaluin po natin siya. Ito po yung nilagyan natin ng caramelized sugar. Yan, haluin lang po. Isang, isang lata po ng condensed milk. Halo lang po tayo ng halo.
Okay, isa. Tapos po, evap. Ayan. Ngayon po, ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng lemon. Ibab-, ipipigaan ng konting lemon. Ito po yung lemon para po mabango at masarap ang lasa. Yan po ang technique. Okay? So, ito na po. Ngayon, tikman po natin kung tama na ang lasa ng ating mixture. Okay? Medyo kulang pa ang tamis. Nasa inyo po yung kung gusto nyong matamis masyado o uh, hindi masyadong matamis. Tikman natin. Dadagdagan ko po siya ng konting asukal. Mga dalawang kutsara. Dahil medyo kulang sa tamis. Tikman muli. Okay, para sa akin, tama na po ang lasa. Ito po yung ginawa kong caramelize kanina. Ito po. Limang, limang uh, llanera po ang aking nagawa. Ngayon po ay sasalain natin ang ating mixture. Sasalain po natin dahil medyo may buo-buo. Tapos pwedeng piga-pigain ng konti ang mga lemon. Yan. Pigain ng konti para po makuha yung kanyang flavor. Kung ayaw po ninyo ng lemon, pwedeng lagyan ng vanilla. Pero gusto ko lemon. Mas mabango po siya. Okay po. Tingnan ulit. Konting tikim. Okay. Sasalain po natin ang ating mixture. Bawat isa.
May measure po muna natin siya. Okay? Ito po. May measure muna ng isang cup. Okay? Huwag masyadong puno dahil pagka nilagay na po natin sa, sa steamer mamaya, eh, masyado pong mapuno, eh, baka. Okay? Nakita po ninyo ay maganda po siyang pino. Ayan po, huwag masyadong puno. Isa pa. Okay. Uh, nakagawa po tayo ng limang llanera na mixture ng tatlong itlog at isang, isang condensed milk, isang lata ng evap. So, ngayon po ay i-steam po natin siya. Bago po natin siya i-steam, dapat po ay takpan natin para hindi po magkaroon ng tubig yung ating leche flan. Dinagdagan ko po kasi medyo kulang pa. Okay. So, ihanda po natin ang steamer. Ito po yung steamer ko. Meron po siyang tubig, kalahating tubig lang po ang nilagay ko. Tapos po, tatakpan natin ng ang bawat isa ng cut right o aluminum foil. Tatakpan po natin para hindi po siya. For the meantime po, pwede nating i-on na ang stove. Pag mainit na po ang, ang tubig o kumukulo na, pwede na ilagay ang mga Okay, tinakpan ko, nilagyan ko po ng cut ng aluminum foil para hindi pumunta ang tubig. Yun po ang purpose nun. Para hindi pumunta yung tubig sa loob ng ating Leche Flan habang ating ini-steam. Dahil pag nagkatubig po yun, hindi masarap. Lagyan natin ng cut rice para po siya hindi puntahan ng tubig. Ito po, tatakpan natin ng cut rice, ng aluminum foil. Kasi ang lima rito eh. Kasi ang lima. Ayan. Ngayon po, mainit na siya. Mainit na po yung ating tubig. Lalagyan po natin ng tuwalya para hindi pumunta ang tubig sa niluluto. Kukuha po ako ng tuwalya. Ilalagay po natin yung tuwalya sa takip. Lalagyan po natin siya ng tuwalya sa takip para hindi pumunta ang tubig sa ating ini-steam na Leche Flan. Ayan po. Ganyan. Tatakpan natin siya ng tuwalya. Yan. Para hindi pumunta yung tubig habang ini-steam. Ganyan po siya. Ayan. Ganyan. Tatakpan lang. Yan po. So, siguro mga twenty to thirty minutes po, ilalagay ko sa mataas na apoy na temperature. Okay? Ngayon nga po ay ating titingnan kung ang ating Leche Flan ay luto na. Che-check po natin kung luto na ang ating Leche Flan.
Buksan po natin. Ay, nasira. Ayan po. Ah, me- medyo basa pa po ang ilalim. To, uh, ang pag-test po rito, titingnan nyo kung basa po ang ilalim. Pag basa pa po ang ilalim, ibig sabihin, hindi pa po siya luto. So, ituloy po natin. Sira nung balot. Ngayon po ay i-check na natin ang ating Leche Flan kung ito po ay luto na. Check po natin. Yung isa, i-check ko lang. Ito po yung isa. Lumabas po yung kanyang arnibal. Ito po. Check natin kung luto na siya. Pamamagitan po ng uh, pagtusok po sa ilalim. Uh, pwede na po ito, luto na po siya. Ito po. Okay na po yan. Malambot na po siya. Ito po, oh, malambot na po siya. Pwede na po ito. Lumabas po yung arnibal niya. Papalamigin lang po natin siya para po pag binaligtad natin ay hindi siya madurog. So, ito na po yung ating Leche Flan. Palamigin lang natin ng konti para hindi madurog. Ito po, oh. Babaliktad. Yan, hindi siya masyadong durog. Yan po, luto na po ang ating Leche Flan. Uh, malambot po siya at smooth. Tikman natin kung siya ay masarap. Ito po yung ating Leche Flan. Malambot po siya. Medyo mainit pa kaya medyo madudurog. Hmm, ang sarap. Successful na muli ang ating Leche Flan. Okay po. So, sana po naibigan ninyo ang aking vlog sa araw na ito.
At pwede rin po siyang pambenta dahil tatlong itlog lang siya, isang gatas ng evaporada, isang lata at saka isang lata ng condensed milk at lemon at konting asukal po. So, marami pong salamat muli sa inyong panonood sa aking vlog sa araw na ito. At sana po ay i-like at i-, uh, what's this? I-like po ninyo ang aking channel at huwag na po ninyong, uh, i-skip ang aking mga advertisements para sa ekonomiya. Sige po, marami pong salamat. God bless po sa ating lahat. At sana po ay nagustuhan niyo muli ang aking vlog sa araw na ito. Leche Flan po na tatlong itlog lamang. Marami pong salamat. God bless po sa ating lahat. At mabuhay po tayo. Okay, uh, narito po ang cost and pricing para po sa inyong guide kung may balak po kayong magnegosyo. Naririto po ang mga ingredients at mga supplies na aking ginamit. Tatlong eggs po sa thirty pesos po ang tatlo. Isang con-, isang can ng condensed milk, forty-five pesos. Isang can po ng evap milk, yung malaki, sixty pesos. one fourth kilo ng brown sugar sa twenty pesos. one piece lemon sa twenty-five pesos po ang isa. Supplies and electricity po, twenty pesos. Ang total po ng aking nagastos ay two hundred pesos. Yung two hundred pesos po ay nakagawa ako ng limang llanera ng Leche Flan. So, dinivide ko yung two hundred pesos sa lima. So, kinalabasan po ng isang llanera ay forty pesos. So, ang suggested selling price po para sa akin ay sixty pesos. Pero na, depende po sa inyo kung gusto po niyong gawing seventy or eighty pesos ang bawat llanera ng Leche Flan. So, yung suggested selling price ko po ay sixty pesos. Less cost po na aking nagasta sa, sa isang llanera ay forty pesos po. So, ang magiging profit ko po o tubo sa bawat isang llanera ay twenty pesos. So, ang porsyento po ng profit sa, sa cost po ay fifty percent po ang inyong magiging tubo or twenty pesos po divided by forty ay magiging fifty percent po ang inyong magiging tubo. So, nasa sa inyo po yun kung gusto nyong lakihan ang presyo ng inyong llanera ng Leche Flan. So, it-, ito po ay guide lamang. So, kayo na po ang bahala kung ano po ang gusto nyong presyo. Okay po, marami pong salamat.